Mga ka-Republic, Barangay Ginebra namiss ng husto si Christian Standhardinger sa pagkatalo nila sa isang tune-up game laban sa Talk n Text. Ngunit may mga positives din naman na nakita ang coaching staff ngayong si Japeth Aguilar na ang kanilang main man sa ilalim. Samantala, opening na ng P B A Season forty-nine at magsasagupa agad ang Philippine Cup champion Meralco at ang Magnolia Hotshots. Muling ipaparada ng Bolts ang three-time best import na si Allen Durham. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hot na hot pa rin ang maraming fans ng Meralco matapos nila mag-champion sa Philippine Cup, na hanggang ngayon marami pa rin ang nagulat na tinalo nila ang S M B, ang kupunan na matagal na naghari sa All-Filipino Conference dahil sa seven-time M V P na si June Mar Fajardo. With Nenad Vucinic brilliance, ipinakita ng Meralco sa lahat, kaya nilang padapain ang powerhouse team na ang sabi nga ng coach nito ay Death fifteen. Nauna ba ang yabang ni Jorge Gallent? Anyway, ngayong opening day, susubukan ng Meralco na ipagpatuloy ang mainit nilang ratsada kontra sa kupunan ng Magnolia. twenty eighteen Governors Cup pa huling nag-champion ng Hotshots at ngayon sa tulong ng kanilang import na si Glenn Robinson the third, susubukan ng kupunan ni Coach Chito Victolero na tuldukan ang bansag sa kanila na Intro Boys. Madalas kasing maganda ang kanilang simula pero laging kinakapos sa dulo. Ngunit mabigat na kalaban din ang Meralco. Mainit pa mula sa championship run sa Philippine Cup, magkakapit kamay ang All-Filipino Cup Finals M V P na si Chris Newsome at ang three-time best import na si Allen Durham upang simulan ang mainit na kampanya ng Meralco ngayong season forty-nine. Dahil naharbat ng Bolts ang All-Filipino Crown, inaasahan na maganda ulit ang kanilang magiging kampanya ngayong Governors Cup. Excited si Allen Durham sa panibagong P B A duty niya bilang Meralco import dahil sa wakas daw ay alam na ng kanyang team kung paano mag-champion. Bago ang kanyang three-year Japan B-League stint ay tatlong beses niyang nadala sa finals ang Meralco. Malas nga lang dahil lagi silang binibigo ni Justin Brownlee at ng Ginebra. Ang isa pang finals appearance ng Bolts ay sa tulong naman ni Tony Bishop, Ginebra pa rin ang bumigo sa kanila. At sa conference na walang tulong ang import All-Filipino Cup, dito nila nakuha ang kanilang unang kampyonato.
Intact ang Meralco lineup na nag-champion last Philippine Cup. Nadagdag pa ang former U P Maroon at U A A P champion na si C J Cansino. Kaya mataas ang kumpiyansa ni Allen Durham magiging title contender ulit ang Meralco. Bumalik daw siya dahil mayroon siyang unfinished business sa P B A at yun ay ang manalo ng championship sa unang professional na liga sa Asia. Nag-champion na siya sa Japan B-League at sa iba pang liga, ngunit sa P B A ay hindi pa. Samantala, nanibago ng husto ang Ginebra nang maglaro silang wala si Christian Standhardinger. Namiss ng husto ng Gin Kings ang presence ng Phil-German Bulldozer sa pintura nang harapin nila sa isang tune-up game ang Talk and Text. Talo ang Ginebra one hundred two to ninety. Nagpapakiramdaman pa, nagkakapaan pa ang tropang mag-alak. Malinaw na wala pang solid chemistry ang team na kinoach muna ni Richard Del Rosario dahil last week pa sa U S si Ginebra head coach Tim Cone. Kasi nga kasal ng panganay na anak ni C T C, hindi siya pwedeng mawala sa napaka-importanteng okasyong ito ng kanilang pamilya. Anyway, although tune-up game lang ito, maraming fans ng Ginebra ang nalungkot sa pagkatalo ng Gin Kings. twenty-two points, malaki-laki ito. Tambak, ika nga. May mga vlogger na nagsasabi kinalawang daw si Justin Brownlee, wala raw sa kondisyon. Paanong kakalawangin at mawawala sa kondisyon ng isang import na kapag cha-champion lang din sa Indonesian Basketball League? Hindi kalawang ni Brownlee ang dahilan ng pagkatalo ng Ginebra. Ang talagang dahilan, wala pang chemistry ang team. At namiss din ng Ginebra ang presence ng dati nilang big man na si Christian Standhardinger. Hindi matatawaran ang husay ni Japeth Aguilar, ngunit dahil nag-iisa na siyang main big man ng Ginebra sa ilalim, ay madali na siyang mapagod, at kapag pagod na ang isang player, madali na siyang i-box out palabas sa kanyang comfort zone. Mas malakas ang katawan ng Phil-German Bulldozer, hindi siya basta-basta na itutulak. Pero nasa terra firma na nga si Christian Standhardinger. Ang Ginebra big man na sina Isaac Go at Ben Adamos ay hindi naman bumababad sa pintura. Mas gusto nilang mag-operate sa labas. Pero may mga positives din naman na nakita sa laro ng Gin Kings. Ipinamalas ni R J Abarrientos na gagamay na niya ang role bilang point guard ng Ginebra, pati ang triangle offense ni C T C. At si Japeth Aguilar, muling lumalabas ang kanyang husay, dapat lang siyang mabigyan ng tamang pahinga upang di masagad ang lakas. Malapit sa injury ang player na pagod na. Sa social media, may mga naglalabasan agad na maaanghang na komento ng mga bashers. Sabi nung isa, tune-up game pa lang yan pero tambak na, lalo na raw sa official game. Sarcastic naman ang naging sagot dito ng isang Ginebra fan. Congratulations T N T, tune-up game champion.
So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Ray Bautista. Salamat sa suporta, idol. Nariyan ka na naman. Salamat din sa iyo, Jose Rodrigo, Go R J Abarrientos, sabi niya. Shoutout din sa iyo, Borlagatan Donald mula dyan sa Singapore. Ingat ka dyan lagi, kabayan. Sa iyo rin, Papa Kiko. God bless you also, idol. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, Denver Apolinario. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka dyan, kabayan. At sa iyo rin, Nardo Respecio. Makahinebra talaga ito. At sa iyo, Ricardo Cabato. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.